<laughs> Andito ako sa aming uh, ano, farm and mag-harvest kami ngayon ng labong. Ayan oh, ang dami nang nakuha ni Brother Eljon. <laughs> Pinaalala ni ano, yung ano, te. Live tayo, te. Hello. Isang hello naman dyan.
Hello.
<laughs> Punta na tayo. Ang dami. <laughs> Punta kami doon.
Labong dyan.
Hello. Oo, di ba?
Ang daming labong.
Ang daming <laughs> Punta ako doon sa kanila. Buti. Aba? Puno na? Puno na? Ang laki niyan, be. Ano pa kaya yan? Baka naman, baka may, baka kahoy na yan, be.
May ano na, may may gold na sa, sa loob.
<laughs> Ang dami. <laughs> Ay, nako. Ay, nasaan na yung ano ko? Nalimutan ko, hindi ko nadala yung aking stand.
Enjoy dito, te.
Ha?
Enjoy.
Enjoy, di ba? Kasi, babalik ako dyan. Puntahan ko muna sila. Akin na yan, lagayan. Lalagyan yan.
Pupunta ka dito sa tuaw niya, magluto ta ugma.
Ilagaan nyo sa ano.
Mm.
Ilagaan nyo sa... Ilagaan nyo tapos ilagay sa ano. Ay, naputol.
Putol, di kaya ng power.
<laughs> Asan yung piko? Nasaan yung piko?
Nandoon.
Dala nila?
Mm.
Ha?
Nasa daan.
Asa daan?
Nandoon nila ako sa baba.
Dinala mo?
Mm.
Hindi ko nadala yung stand ko. Bit-bit tuloy. Bit-bit tuloy. Ito. Ang dami rin.
Paano to, te? Binibenta ninyo yung wala lang.
Wala lang. <laughs> Property lang.
Alaga-alaga lang.
<laughs> Property lang.
Di ba sabi mahal daw tong kawayan?
Oo daw. Oo, pag din, pumunta ka kaya sa ano?
Paano naman ginagamit dito yung mga kawayan, te?
Iwang, kita mo naman sa ano, sa mga Kinds Home, sa mga home center, yung mga may kung ano-ano silang mga project, pra, ano, alam mo naman dito pag tininda na, ano na, talagang linis na.
Ah,
Mga guys, bala sa kanyon guys.
<laughs>
Ano ba?
Oh, 'di ba? Oh. Sus, ang dami. Wala, hakot na lang tayo ng hakot niyan.
Para sa kanyon.
Uy, da ay dami na nito ate. Laki na babayaran natin dito, dito ba?
Ha? Madami pa. Hangga't gusto, pwede.
Tama na.
Ha?
Tama na to ate, malaki yung babayaran namin ate.
Tama na? Ha? And tax?
Malaki yung babayaran namin.
Ano to per gram?
Li ha?
Paano naman
Hindi, libre, libre ko ha. Tapos mamaya ikilo ko na lang yun.
O, kay ate ninyo, o, di ba?
<laughs>
Paano Paano to per gram yung per gram yung bilangan natin?
Iki, iki, oo, syempre. Pero okay lang sa akin, hindi nakasama yung ano, hindi nakasama yung
Sana walang tax ba?
Pati lupa namin sa pati
Sana walang tax.
<laughs>
lupa namin sa kuko, binta na rin namin. Wala na kami pambayad.
Bigyan na to si Kwan, si Kwan Love, si Kwan, si Gingging.
<laughs>
Si Gingging ba? Kung tangin Gingging. Si Kwan, sila ako, mas ate.
Hmm. Sila ate mo gusto nila.
Kuno kay bal muampit man gyud tong mga silingan.
Ay, tabunan, tabunan, tabunan. Kasi,
Kasi titingnan natin ating ano natin, ate, ibalik yung mga ano.
ha? Ibalik, oo, ibalik.
Ano pala tino?
Ibalik.
Kaya para maraming langaw, no?
Oo, oo. Kasi, ha?
Matamis siguro, no? Matamis siguro.
Mm. Tabunan talaga, tabunan. Para, para may ulit.
<laughs> Tama, tama.
<laughs> Yearly yan. Pwede kayong mag, ano, pag ganitong season. Kasi,
Ah, may may season ba na hindi siya na, nag-ano?
oo, season yung tag-ulan, di ba? Siyempre, active sila.
Ah, akala ko ano.
Takpan lang lahat, ha?
Akala ko lagi siyang ano na, lalabas ate.
Hindi. Takpan talaga yung mga ano. Kasi ang langaw, ang bilis ng langaw. Ang bilis ng langaw magkuha.
Matamis siguro ito.
Siguro. Oo, timo, ang dami agad langaw, oh. Kaya talagang takpan.
Hmm.
Bilis parang ano sila.
No, dami, oo. Oh, oh.
Ha?
Mo, no? No, dami, no?
Oo.
Ito yung maganda bro, bro, yung gan ganyang style.
Oo nga, hindi, kay,
Mm-mm, mm-mm. Hihingi eh.
Uy, tama na ito, Brad.
Dagdagan nyo pa, hihingi rin ako ng apat na piraso.
marami tayong uh, ano doon.
Wag, ano yan, wag na yan, malaki na yan. Wag, wag na yan, brother. Wala kang mapakinabangan dyan kasi ma- yan dapat yung mga ganito pa, oh.
Ito.
Oo, kasi yan yung ano. Matigas na yung ano niyan eh. Matigas? Buti nga, bigla kong naisip yung sabi ko, baka ang palang dala ng mga ito, isa lang.
Tigas eh.
Saan ba yung ano ko? Okay na.
Maliit pa, oh.
Ah, ma- pero kuhain na.
Maliit pa, oh.
Maliit pa.
Kasi kapag naano mo talaga sa lupa sa ilalim, makuha mo yung ano eh, yung
Maliit siya. Oo, doon talaga yung the best.
yan.
Kahoy na yan, brother.
Ito, ito, ito.
Kahoy na yan. Yung maliliit ang kuhain, mas maganda. Nasaan yung piko ba?
Ano dati?
Ha? Kuha nga ako.
Gusto ko yung pala. Oo, kasi talagang sagad sa ilalim eh.
Ah, oo. Tuom, tuom maganda to, be. Kung akin na
Talagang sagad, sagad sa ilalim eh.
Oo. Ganda yan.
Saan? Pick. Oo, maraming langaw. Dapat pala sa ano ako nag-live. YouTube, tulog pa ang mga tao eh.
Ay! Naka-live pala ako.
Oo, yes. Sa YouTube ka, oh. Hi, magandang mag, mag, mag ano ka nga. Isang shout out nga dyan.
Hi, magandang morning everybody.
<laughs>
Nandito po kami sa loob ng bamboo trees.
Yes.
Kumukuha po kami ng bala ng kanyon.
<laughs> Ayan yung mga bala ng kanyon, no. Iisog ba namin sa mga bibig namin bukas? <laughs> Ang daming langaw, no?
Mm. Kasi yung bala ng kanyon, nakadagdag to ng ano,
Ang dami. Mm-mm. Ate, di ba mga kawayan dito, oh? Anong tawag doon? Yung ang dahon sa taas lang.
ang ano no.
Mm.
Tama nga talaga yung asawa mo, te. Kasi kapag hindi talaga niya tinatagal, punong-puno na to na.
Mm. Puno na, puno na. Mm.
Hindi mo na mapasukan.
Mm, hindi na. Talagang ano, talag oo, kung sa Pinas 'to.
Kung, kung sa Pinas to, te, malaking bagay to.
Yung iba talaga, hinahanap buhay ito. Ito, ito, parang tinitinda nila eh.
Mm.
Yun dyan sa taas.
Magawa lang, no.
Kaya ano sila, kaya pala, mm, yun lang yung ano nila.
Tapos talaga walang trabaho. Kasi hindi biro yung mag-ano siguro nito.
Mm, kaya nga, ano, oo, kaya nga pag may gumus gustong kumuha, okay lang.
Yung paghakot, mag-labor talaga.
Arigatay pa. Kasi,
Bakit yung, bakit yung iba napakatakaw? Or napaka damot?
damot. Ay, hayaan mo siya, kuhain niya lahat yung kawayan niya. <laughs>
Napakadamot sa iba.
Kaya nga, hayaan mo siyang kuhain niya sa yung kawayan niya. Hindi na nakarating dito si Brother Eljon.
Hindi na kasi
Busy siya doon.
nagbabalat eh.
Oo.
Maraming stock siya doon.
Para sana makita niya, di ba?
Hmm. Huwag mo na, na huwag mo na anuhan, huwag ko mo nang bigyan doon para maubusan siya, bababa din yun.
Oo, para makita niya rin dito. Ayun pa, hanggang doon pa yan. Hanggang doon pa. Tingnan mo yung mga kinukuhang kawayan. Oh, ito nilalagay lang yan dito. Pero, pero dito, pero dito, boundary na yan.
Profile ako sa kawayan.
Yan.
Ah, ito may ganyan.
Ito, ito sa amin pa yan. Hanggang doon pa yan pwede.
Nilalagay lang.
Mm-mm.
Pero ito, boundary talaga.
Ate, yung, yung mga taga, taga G A, hindi sila, hindi sila nangunguha ng, nag, ano dito?
Boundary talaga. Pataas. Siguro, hindi ko. <laughs>
May-ari din siguro.
Timo, di ba, ang kawayan dito, sa ibabaw lang ang dahon?
Oo.
Yung sa ano talaga, ayan, no? I-ano ko na nga to. I-end ko na to. Mas gusto ko i...
Ayan. Tanggal talaga yung gamot eh.
Okay. Ha?
Ganito, ganito talaga yung, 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 ano, yung maganda ba?
Oh, yan. Yan talaga. Yan ang very good. Patingin.
Yung walang ma...
Yan talaga, oh.
Walang maiiwan, di ba?
Walang maiwan. Ayan. Very good talaga yan. Wait nga. I-ano ko na to. So, ayan na lang. Nasaan na yung na-harvest?
Oh, tama na siguro. Ang dami pa pero tama na.
<laughs> Ang dami. Everyday yan, tutubo.
No?
Everyday. Walang ano, non-stop. Non-stop siya pag ganitong season.
Grabe, laki nito.
Non-stop talaga ang ano.
Parang nakakahiya na lumabas ba? Baka timbangin.
Hindi, ano lang naman ako. Sabi ko nga sa inyo, mabait naman ako.
Parang kakaba-kaba.
Ang sa akin, hindi ko natimbangin yung mga balat. Yung ano na lang.
Pwede balat na lang timbangin mo, te.
<laughs>
Yung, yung laman kasi para nasa laman kasi yung
Wala nga.
Ay, yung mabigat.
mabigat.
Wala naman wala sa'yo.
Oo, yung balat na timbangin mo.
Panitawa ka.
<laughs>
Huwag ka tumawa ka para pala man.
Para naman para sabihin kaibigan talaga tayo.
Kaya nga, may, may, an, may, may ano ba ako, mabait ako, hindi ko na timbangin yung balat.
Oo ah. Huwag ka. Oh.
Yung laman na, yung, <coughs> yung laman lang.
Huwag ka tumawa. Huwag ka tumawa.
Sus, Ginoo. O, timo, oh, yan oh, laki na kaagad oh.
No?
Kahoy na to. 'Di ba?
Oo, oo, agad-agad, no?
Ang bilis. Oh, ayan oh. Yan yung growing ng, ng kawayan dito.
Kung makapagtayo lang sana kami ng bahay dito, te.
Kaya nga nung sila, ano, sino tawag dito? Sila Grace?
Mm. Ah, dito sila kumuha ng kawayan?
Nung, doon sila, na, kasi nabanggit nila, ang mahal ng kawayan. Nung nag-garden sila, ang mahal.
Ah, nag-garden sila.
Sabi ko, bakit magkano? Ganun, ganun. Sabi ko, punta kayo doon sa amin kung magtiyaga kayo. Magtiyaga sila, punta.
Mm. Oo, kahit mga ganito ba, tapos putol-putulin.
Mm-mm, magtiyaga sila. Kaya lang, siyempre, halimbawa, hindi alam ng asawa ko, biglang may makita.
Tama na to eh. Saan ano yung basura? Yung yung basura pag ano pag doon na lang.
Doon na lang. O, o, o kaya doon, dito.
Kung hindi alam, tapos biglang
Gusto niyo dito na lang para magbagaan na? Ito, oh. Dito.
So tayong ano, ano kutsilyo?
Tony Elgin.
Nandiyan kay ano?
Andito yung sunugan namin, oh, doon sa kabila.
Guys, dumayo pa talaga kami ng Kyoto guys para pupunta dun sa man-made ano na bamboo ano.
Manmin.
Yung pala, hindi
Man-made bam, bamboo forest
hindi na kayo kailangan magnakaw. Di, dito, go, go, go lang.
para manguha ng ano labong.
<laughs> Ay, nako. Okay. Tapusin ko na to.